Guys, galing ako ngayon ng palengke. Tapos, ay talipapa pala. May nakita ako, walang isda doon. Nakita ko doon ay, uh, ano ba ito? Pagi! Nakaraan kasi di ba sabi ko ano, turtle. <laughs> Ayan siya guys. Tapos marami doon sapsap. Sabi kanina umaga, marami daw isda eh. Ngayong hapon wala na ako nakitang isda guys. Kaya ito na lang nakita ko malaki. Lahat puro na sapsap. So yan na siya guys. Ilabas natin. Mm. Lutuin natin siya. Gawin natin ano, gataan natin tapos ikunot. Ulam natin to hanggang bukas guys dahil bagyo ngayon <laughs> walang isda. So yun, tirahin na natin to. Lutuin natin sa kasirola. Aantayin ko pa sana si Kevin na magluluto nito, kaya lang parang parang ayaw nang umuwi. <laughs> Gabi na guys, wala pa siya. So tayo na lang magluluto. Ayan, linisan ko siya. Tanggalin ko yung kanyang mga ano, parang may magaspang-gaspang sa katawan niya. Parang buhangin ganun. Kuskusan natin siya. Tapos yan. Tapos guys,
Parang tayo lang.
psst, ba't yun? <laughs> Ano siya guys? Lutuin natin siya sa ating kasirola. Ito meron tayo ditong kasirola. Yan guys. Nagpainit siguro si kuya ng tubig. I'm not sure. Ito. Lutuin natin siya buo. Lagain muna natin siya guys. Tapos pag naglambot na siya, saka natin siya i-ano, tawag niyan, durugin ng pinong-pino. Oh, nako. Mabilis lang to guys sa gasol. So yun, wait na lang natin na maano siya, magkulo siya. Saka natin siya tirahin. Hoy, yung mga ano dito ng popcorn ha. Ang hilig niyo talaga mag-ano, magkalat ng ano ng popcorn, Dilan. <clears throat> Mag-ano na rin ako ng sili guys. Hala ka, yung ating yung ating palang ano parang giuod na. Yung ating daing. Daing giuod. <laughs> Diba? Yun guys. I-wait na lang natin siya kumulo para lutuin. Meron akong nabiling nyo. Malaki guys. thirty-five pesos. Ito siya oh. Mm. Panggata natin. So ito, kukudkurin ko rin siya. May itak ako dito eh. Yan, may. Ako na lang rin magkudkod dito kaya wala man si uncle mo. Diba? Ako na lang magkudkod. Hindi man ito marunong yung aking mga maliliit na kasama dito. Mahirap pag ikaw lang mag-isa. Sa'yo lahat. Kaya kung dito yung isa, ay, siyang utusan. Eh, wala man tayo kasama. So, isolo na natin itong ating pagluluto. Solo flight, guys. So, yun. Tinanggalan ko na siya ng kanyang, ano, kanyang bunot-bunot. Tapos, anuhin natin siya. Kudkurin. May kaguran. Malaki ba yung kaguran ko dito, upuan? Yung upuan namin, doon ko nilagay yung kaguran. So, yun, guys. Hanapin ko pa yung ano. Yung ating ita... Ay, halaka. Baka dinala ni Kevin na ito. Yan siya. Tapos, lagay ko lang muna yung ating camera at baka mataga ko. Ito guys, oh. Yung nyog. Hintruhin natin, oh. Pero wala laman ba? Yan siya. Ako na lang, no choice. Kundi ako na lang magkayod nito, guys. Ay, wala ka di puta. <laughs> Di ba? Yan siya, guys. Mm. Nabi, hala ka. Ako sang iyang kuwan. Buwa. Mm. Hala ka, ang laki ng buwa niya, guys.
Matamis ang sabaw. Mm! Ang laki ng ano niya. Wa. Hindi man ito sila kakain. Mga kasama ko dito, mga
Ano sinasabi mo?
ang laki. Tanggalin natin. Hindi natin makukudkod kung hindi natin tanggalin, oh. Mm. Di ba? Mm. Pagbibigay ko to sa kanila, ang lagi nilang sinasabi, ibang lasa. Hindi nila alam. Nung bata pa ako ito, paborito ko. Sarap. Ang kalat ng lababo natin, guys. Yun. Tinuduugan. <laughs> Yan, guys. Magkudkod pa ako, guys, ng aking niyog. Hmm. Kumulo na siya. Kumulo na. Brown out dito sa amin, guys. Kaya, ang ilaw namin, oh, yung from Aura Share. Buti na lang naka-order ako ng ganitong ilaw. So, yun, guys, oh. Kumukulo na yung aking nilaga. So, ngayon, magkakayod naman ako. Dilan, pakikuha nga sa labas yung palanggana. Hmm. Hindi ko alam kung saan ko lalagay yung ilaw. Hmm. Diba? Yung palanggana, kuya, dali. Wash mo siya dyan, ha? Brown out kasi dito, guys. So, yun.
Mama, mag-ano tayo kanina?
Hindi. Hindi pa naman lubat yung ating ano. Ating ilaw.
Palabas.
Eh, bakit may tabo? Tapos yung upuan doon na may kaguran. Pasok mo nga dito.
Agulan.
Oo, yung upuan doon.
Kayuran ba?
Kayuran. Hindi nila alam ang kaguran. <laughs> Kayuran ba ya? So yun, guys. Kulo na ito siya.
Kayuran kasi.
Yun siya na madilim sa aming... Mm, naamoy ko siya.
Ay. Dito tayo, mali
Ang hirap ano. Lalo madilim.
Sa gabi, mas mahirap.
Ano ba yan? Madilim sa kapaligiran. Ano man kinakatakot ko, guys, ang aming kasol baka maubos tapos gabi, di ba? So yun, mangayod na ta, guys. Dito. Okay. Kainin mo. Yun. Nakita ako ng pwesto, guys. Mangayod, wait lang.
Mama, Bibi. Yan si Papa. Papa.
Wait lang. Lagay ko na yung ilaw dito. Ano siya? Mangayod. Mangayod tayo, guys.
Ay, ako. Wala si Dea! Wala si Dea! Gulat ka eh!
Ay, ko kasi siya.
Wala si Dea!
Saan siya? Grabe ka nakasakay na ba?
Ah!
Ito, okay. Kaya ka ba?
Ha?
Okay na ka?
Hmm, kanina pa.
Anong oras?
Mga alas singko trenta.
Okay. Ano mo mo?
Patay mo na yan, di ba malambot na, bi?
Ano yan siya?
Alam mo na, yan na lang yung nandoon sa palengke.
Pagi.
Puro sapsap ang naiwan na isda. Sabi may isda daw ng umaga.
Sabi. Oh, pa.
Luto na?
Wala pa.
Ngayon pala.
Kulang pa? Bi, antayin mo. Hindi lang mo. Ulitin mo.
Kaya ko. Ano na, baby? Sub, sub. Submarine. <laughs> Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap
Ay!
Dalawa.
para Kahit
Ano tayo?
Ito.
magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap, hanap para di nagbabago.
Hirap ng buhay, no? Pag kayo, ginawa ka sa
Ikaw ang hanap-hanap ko.
Oo, ako makainit.
Nagbalon.
Inakala ko rin ganun kadaling alisin ka sa buhay kong ito.
Ano pa pa yan? Naman.
Sinubok umibig ng iba.
Puro na yun.
Pero di rin.